Natin diaphragm to.
Kalan! Kalan!
Maputi ang usok at medyo nagbago-bago ang kanyang ano, ang kanyang minor.
Yeah!
Ayan guys ha.
Maganda hindi.
Tapos wala kang mabili nito, wala kayo dyan.
Ayan. Wala tayong ganyan.
Wala kayo ganyan. Wala mabili.
May, may problema yung kanyang diaphragm, baka but, butas na yung kanyang ano, yung ganito kanyang mga gilid-gilid. Ayan. Yun. Ayan yung luma.
Toko.
Ayan, no. Medyo ordinaryo nakakabit. Ito, ito Japan tayo ito. Denso guys ha. Ayan. Ibalik na natin yung bago. Yun.
Ganun pa nangyari doon, boss. Wala nga ka mo.
Ano bang nagiging problema pagka nag, pag, tinat, pag nagkakaroon ng problema ang diaphragm, lab?
Dapat tayo uso.
Ha? Maputi ang usok? Oh, hindi ba nag masyado nagwa-wild o nagbabago-bago minor?
Hindi, boss.
Parang ganyan din.
Ganun din. Ah, ayan guys.
Kaya na si Agi, ah. Kaya na. forty eh.
Ayan. C two two one, C two forty yan guys. Itong makina ito guys. Yan. Papalitan natin ito ng diaphragm guys. Yan. Saan ba pa yung diaphragm dyan? Ayan guys, papalitan natin ang diaphragm to.
Ah, angat mo na kalan! Kalan!
Maputi ang usok at medyo nagbago-bago ang kanyang ano, ang kanyang minor.
Yeah!
Ayan guys ha.
Maganda hindi. Palit mo.
Ayan. Papalitan natin kung paano mapalit ang ating diaphragm. Pati ba pag
Yan, tas yung pati yung mukha nung nagawa.
Tapos wala kang mabili nito, wala kayo dyan.
ayan, wala tayong ganyan.
Wala kayo ganyan. Wala mabili na rin.
Air cleaner.
Kaya?
Yung forty, meron may iba yung sana.
Saan, ano boss?
Calamba. Cash out naman niya eh.
Ayan guys, tinanggal na namin ang kanyang air cleaner.
Sagabal yun eh.
Bago matanggal yung kanyang diaphragm.
Magiging cash out naman niya eh.
Air cleaner muna tanggalin.
Sagabal.
Tara, tara, tara.
Ito guys, papalit natin, diaphragm. Ayan. Medyo maputi ang usok nito. Ayan guys, itong diaphragm. Ayan guys, baka maka-experience kayo ng ganyan na medyo maputi ang usok ng inyong sasakyan.
Ito nga.
Uh, pwede posibilidad na ito may problema yung kanyang diaphragm, baka but, butas na yung kanyang ano, yung ganito kanyang mga gilid-gilid. Ayan. Baka may damage na. Kaya guys, ah, medyo nag nagwawala sa minor. Kaya guys, ah, ayan. Yun ang magiging cause kung pagsira ang inyong diaphragm guys, ah. Yun. Ayun na yung housing ng diaphragm. Ayan. Oh. Kung magulo. Yun. Ayan yung luma.
Togo.
Ayan, oh. Oh, Togo brand. Ayan guys, ordinary lang pa yung kanyang diaphragm na nakalagay.
Togo brand.
Togo.
Siguro naman na yan, ah.
Hmm, ayan guys, ito yung kanyang luma. Ayan. Medyo ordinary yung nakakabit. Ito, ito Japan tayo ito. Denso guys, ah. Ayan. Kung magkakabit kayo, kinakailangan may quality na guys para tumagal. Huwag niyong intindihin yung presyo muna. Kaysa naman hindi tumagal guys. Ayan, ah. Ayan yung papalitan natin. Ang problema niyan guys, ha, maputi ang usok. At saka nagbabago-bago minor guys, ha. Basta nagkaroon ng ganong experience kayo ng ganon, yun ang baka posibilidad ito may problema yung inyong diaphragm nyo. Ayan guys. Isuzu, guys, Isuzu two forty makina nito guys, ha. Isuzu two forty, ha. Nadali pa. Ayan guys, papalit na natin yung bago. Yun.
Ganun pa nangyari daw, boss. Wala nga ka mo naman.
Nalisod ka ah. Nalisod siya ba?
Yun, nakabit na guys.
Ito ba tanggal? Isa na lang.
Dulo-dulo ni Cecil siya pa eh. Puta, sa tulong mo.
Pwede may naninira sa'yo. Marami. Marami, panigurado yun.
Yan guys, okay na yan. Mamaya tetesting na natin yan. Kung anong resulta ng gawa ng ating calibration, si Alan. Yan. Yan guys.
Kaya ko lang.
Yan.
Okay, start.
Ayos na yan.
Yeah, start na. Start down.
Testing. Oh, yun. Ito, one click na guys. Yan guys ha. Oh, sinabi, may usok nga. Ayan, nawala yata usok oh. Bomba nga. Ayan guys oh. Kanina ba marami usok yun boss?
Marami ito.
Mausok kanina yun. Mausok kanina. Ayan si Bossing, mausok kanina. Ah, ayun oh guys oh. Mausok daw kanina yun. Ayan si Bossing, yung may-ari. Ayan. Ayan. Oh, yun. Kanina maraming usok yun, maputing maputi. Ngayon wala na, wala na gasino guys oh. Meron man, pero hindi ganun karami. Binobomba lang, yan.
Parang wala.
Ayan. Ayan, oh. Okay. Ayan. Kaya guys, baka maka-experience ka ng ganyan ha, na maputi ang usok, tapos babago-bago ang minor. Kaya posibilidad din ng problema yung kanyang ano, diaphragm, sa injection pump, yun. Yan ang magiging problema nun guys ha. Yan ang tip guys. Yan guys. Yan, kakunti na ang usok, hindi katulad kanina guys. Ayan guys, okay na yan guys, tapos na.
Eh, wala nakikita ko dyan.
Ayan guys, okay na yan. Tapos, tapos na yan guys. Tiga Batangas, si Tiga Batangas ito boss ha. Dumayo dito sa atin. Sa Laguna. Batangas. Ayan. Ayos na yan guys. Tiga Tanauan, Batangas yan. Dumayo pa dito sa Laguna. Salamat po boss. Thank you. Ayan. Ayan guys, sana ay paano, may napay tip o I D M lang sa amin ha guys ha. Ayan oh. Tiga Tanauan, Batangas. C two forty ang makina niyan guys. Ayan, pinatan natin ng uh, diaphragm.
Bagong gawa daw sa Calamba.
Ah, bago ka Kalambayan?
Oo, hindi na wala yung uso.
Oh.
Eh, sabi ko wala pa Diaphragm.
Oh, hindi daw.
Hindi pa daw. Hindi, palitan natin.
Ayan, kaya medyo nawala din ang usok.
Mausok pa. Mausok pa din eh.
Ayan guys ha. Kakagawa lang pala nun. Hindi pinalitan ng diaphragm ng gumawa. Thank you, boss! Yan guys. Yun, okay na yun. Pinalitan natin ng diaphragm guys. Tiga Tanauan, Batangas. Ayan guys ha. Ayan.